Ang taong masipag, bawal ang salitang pahinga at talagang sa buhay ay nagsusumikap. Ang taong duwag, hindi pa nasusubukan, sumusuko na agad. Ang taong tamad, laging pahinga at walang ginagawa kaya hindi pagod. Ang taong sakim, kahit hindi kanya, pinipilit pa ring inaangkin.
What?
Ang taong mapagbigay, hindi nawawalan kahit hirap sa buhay. Ang taong palabati, kahit hindi niya kakilala, nagbibigay ng ngiti bilang pagbati. Ang taong madasalin, laging nagtitiwala sa Diyos anuman ang hinihiling. Ang taong matapang, hindi nagpapaapi, lalo na't alam niyang siya'y nasa katwiran. Ang taong bida-bida, lahat ng pangyayari alam na alam niya dahil doon siya masaya. Ang taong matakaw, walang mapapanis na pagkain kahit pa ang bahaw. Ang taong bastos, wala yang paggalang at kinaiinisan ang lahat ng kilos. Ang taong maramdamin, sobrang sensitive ng feeling at sobrang iyakin. Ang taong palakaibigan, maganda ang kalooban at madaling lapitan lalo na sa mga handaan. Ang taong kuripot, hindi mapagbigay dahil iniisip lang niya ang kanyang naging pagod. Ang taong mapag-impok, laging may perang madudukot kahit anong dumating na pagsubok. Ang taong madaldal, hindi mauubusan ng kwento pero iniiwan minsan ng kausap na tao. Ang taong maligalig, mahirap kausap dahil hindi tumatanggap ng paliwanag. Ang taong mahinhin, madalang magsalita kung hindi mo kakausapin. Ang taong maiyamutin, maiksi ang pasensya, kaya huwag mo na lang kakausapin. Ang taong seryoso, sobrang magmahal sa iisang tao, huwag lang titingin sa isang katulad ko.